So welcome Relardz TV. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, nakita nyo to. Ako ay gumawa ng porma. Okay, yung porma ko ay nasa first kanto. Okay, kapag ka first kanto mga ka-idol, napakahirap kapag ka hindi mo seryosohin. Kailangan seryosohin mo talaga mga ka-idol, sapagkat kapag hindi mo na serious ito, ito ay mawawasak, ito ay magigiba. So ang gagawin mo ay seryosohin mo talaga, bracean mo talaga ng tamang brace o tamang tibay, sapagkat kapag ka hindi ito matitibay yung mga braces mo, sigurado akong bibiyak ito at magigiba. Doble yung trabaho mo. So nakita nyo to mga ka-idol, ang dami kong mga braces na inilagay para hindi ito masisira, sapagkat may na-experience akong ganito mga ka-idol. Hindi ko sineryoso yung tibay ng aking porma, kaya nabibiyak or nawawasak. Kaya doble yung trabaho ko. So sa ngayon mga ka-idol, ito ay tinibayan ko ng maigi para hindi na ako mag-ulit-ulit pang gumawa ng ganitong porma. Kaya sa ngayon pa lang tinibayan ko na mga ka-idol. So continue lang mga ka-idol. May mga braces pa akong gagawin dito na lalong matibay at makalis tayo ng gasto mga ka-idol. So sa ngayon, i-continue nyo lang yung video ko kung paano ko to ginawa na lalong matibay. So okay no, tingnan nyo lang yung gagawin ko kung paano ko tinibayan yung aking forma. So nakita nyo itong PC mga ka-idol. Ito yung itatali ko doon sa forma ko hanggang doon sa kabilang poste para magiging matibay ito na hindi ako masyado gumamit ng maraming kahoy. Kundi ito lang yung tali o itong PC na to. So okay no, nabutasan ko na dito mga ka-idol. Dito ko to ipasok.
Okay no, so sa ngayon, hihilain ko na yung dulo ng tali para maiabot ko yung isig ka dulo ng tali.
Okay no, naitali ko na mga ka-idol. So sa ngayon, medyo hindi siya mahigpit kasi ganito yung gagawin ko mga ka-idol.
Okay no, nakita nyo ito mga ka-idol na unti-unti kong pipihitin. Okay. Ito yung nagdadala ng parang brace dito sa gitna. Kapag wala itong brace dito sa gitna, ito ay mawawasak. So, yung ginamit kong brace, ito lang, yung tali o PC. Para makalis ako sa gasto ng kahoy na pang brace ko dito. So sa ngayon, i-press ko na para lalo siyang matibay. So nakita nyo mga ka-idol na kahit hinila siya sa pising ito, hindi siya na pre-press sapagkat may nakabrace sa gitna yung kahoy. Kahit i-press pa siya mga ka-idol, hindi siya mai-press kasi may press dito. So sa ngayon, doon naman sa itaas. So ang pising ito ay doon ko naman ilagay sa itaas. Kita nyo ito mga ka-idol na yung dalawang braces na ginamit ko yung tali o gamit ko yung pantali ay tapos ko nang nailagay yung dalawa. So ngayon mga ka-idol, nag-additional lang ako ng brace, dalawa itong brace. So for sure lang mga ka-idol, kaya ako linagyan ng dalawang braces. So mga ka-idol, ganito yung pormang naigawa ko na gamit ko lang yung tali na yun ang braces para yung porma ko ay matitibay. Hindi na ako masyadong gumamit pa ng maraming kahoy sapagkat kapag yung kahoy ay napakalaki ng expenses. So ito lang yung ginamit ko, yung mga tali. So <clears throat> kulang mga ka-idol yung pagbubuhos na lang. So bubuhusan ko na.
Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, tapos ko nang nabuhusan yung kulom o yung poste. So sa ngayon mga ka-idol, tatanggalin ko na itong porma na ginawa ko. Lalong lalo na itong mga braces na PC na ginawa kong pang brace dito. Kung yung kulom o poste ko ay matitibay ba sa pamamagitan ng tali o braces na ginamit ko para sa aking kulom o poste. So okay no, nakita nyo to mga ka-idol na bagamat ang tali lang yung ginagamit ko na pang brace dito. Pero nakita nyo to mga ka-idol, napakaganda ng aking poste o ng aking kulom.